Narito ang ating mga panghalo: sibuyas, bawang, luya, paminta, atsuete, sigarilyas, at isang talong at okra, at puso ng saging. Ihaw naman natin yung baboy bago natin lutuin siya sa puso ng saging. Hintayin natin maging brown para sa gayon maging masarap at malasa. Ang finished product na inihaw. Okay. O, ngayon, mainit na ang ating kawali. Lagyan natin ng konting mantika para sa ating panggisa. Yan. Konti lang. Natin ng bawang. Hintayin natin maging golden brown ang bawang bago ilagay ang iba pang ingredients. Tumatalsik na tubig. Masyadong malakas ang apoy. Hop. Sunod, luya. Sibuyas. Alin dyan, alin dyan, singang ka. Sunod natin ay ang ating hinugasang inihaw na baboy. Silver Swan patis. Para sa ganon, maging malasa. Tapos konting vetsin. Okay. Haluin. Bango. Natin, hintayin na. Okay. Takpan natin, pahintayin natin medyo matosta siya ng konti. Paminta. Kaya para sa ngayon, medyo maanghang-anghang at malasa, mawala yung lansa. Tapos, tutubigan natin. Para sa gayon, lumambot ang ating baboy. Okay. Hintayin natin lumambot. Takpan. Para hindi makalabas ang init.
Sige.
Oh, after 25 minutes, tingnan natin kung malambot na baboy na. Oh, wala na sabaw. Ako, saksakan na po ng lambot. Oh, malambot na malambot na ngayon. Lalagay natin yung puso ng saging.
Oh.
Ito ang puso ng saging. Lagay natin sa malambot na ng baboy. Yan. Natin para mabasa siya ng mainit na tubig upang sa gayon ay maging malambot.
Tapos, dagdagan natin ng sabaw. At pantayin natin. Ngayon, takpan uli natin para lumambot yung puso ng saging. Okay. Ngayon, tingnan natin malambot ng puso ng saging. Ilagay natin yung sigarilyas. Okay. May kasamang okra, talong. And then, haluin natin. Tsaka ilagay natin yung atsuete para mas maganda ang kulay. Yun. Para magkakulay instead na tomato sauce. Yan. Para medyo maganda. Tapos, takpan natin hanggang sa maluto yung gulay. Okay. O, nalagyan ko ng pork cube at asin. Para ayos ang timpla. Tapos, tikman natin kung tama ang alat. Medyo matabang pa, dagdagan pa ng asin. Hintayin natin kumulo ng husto para matimpla. Ito na ang ating inihaw na baboy na may puso ng saging. Ito na po ang finished product niya.